Magandang magandang araw po sa ating lahat. Shout out kay LHORIE DM MAGALPOC. Yan, salamat po sa suporta mo sa Team Kalingap. Mabuhay po kayo. Yan po, paki-subscribe po mga Kalingap, mga kaibigan, LHORIE DM MAGALPOC.
Ayan, suporta po natin si Ma'am LHORIE DM MAGALPOC. Napaka solid supporter and isang kalingap. Subscribe po ng kanyang YouTube channel and maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po. Jesus loves you.
Please support LHORIE DM MAGALPOC. Subscribe now.
Po sa ating lahat. It's another lakad nila Kuya Val at puntahan natin yung isang beneficiary ulit ni Kuya Val dito. Ayan, tingnan natin. Sabi nila ay ito daw po yung binigyan ng bike ni Kuya. So, magandang araw po at maulan. Kahit na maulan ng hapon ay hindi tayo tumitigil sa, si Kuya Val ay hindi tumitigil sa paglingap sa kanyang mga natulungan. Salamat po sa lahat ng mga nandito. At tayo po ay maki behind the scene kay Kuya Val. Yan. Maulan, maulan po, kahit maulan ay walang tigil si Kuya Val sa pagdalaw sa kanyang mga natutulungan. Ayan. Yan po si Kuya Val. Si Ate Edna. Diyan din si Ate Edna. At maraming puno. Kakaiba talaga dito sa basta mga bundok ay marami, marami. Marami mga puno at iba't ibang klase ng mga puno. May bayabas, yan. Pero pinaka the best lagi ay ang puno ng niyog. Ayan. At ang maganda po ay ang mga halaman. Ayan, o, tingnan nyo yung mga halaman dito. Ayan, o, may mga, hindi ko naaalala, no, sa probinsya talaga ito yung mga halaman eh. Kahit nung araw, meron kayong mga halaman na ganyan. Ang naalala ko lang ay San Francisco, pero hindi po yan San Francisco, hindi ko lang. Tsaka yung red, hindi ko po maalala kung yan. Ayan, ito na po yung bigas na dala ni Kuya. Ayan. Dala ni Kuya Kens. Shout out. Ang galing talaga ni Kuya Kens. Kayang-kaya. Shout out. Kalingap Rose at Kalingap Rose 2.0 at syempre si Kuya Marius Vlog. Yan. Ay, tumabi na doon si pare. Yan. Dala na po yung bigas. Dala na yung bigas.
Kumain ka na, Joy? Anong ulam mo?
Ayan. Masarap talaga sa probinsya po eh kasi ano eh.
Anong ulam din? Dala.
Yan, yun oh.
Ano ba? Gulong lang?
Kaprondi, shout out.
Walang bangot? Ito yan. Ito bangot. Puro pagulong. Pangit. Marami ka pala, Joy. Anong ubo? Walang lilag na. Tumatupasok. So, grabe linis ng bahay ni Joy.
Yan yung bahay na pinagawa ni Kuya Val para sa kanila. Maulan, ayan po. Umuulan-ulan pa nga po ay. Tingnan nyo. Makulimlim ang panahon.
Ang mic mo. Ano sira?
Buhay probinsya.
Nasira, papagawa natin para may natin.
Lalong tahimik po yung area kasi ano, umuulan. Kaya halos lahat ng tao ay nasa loob ng bahay. Ayan, maghahatid lang po tayo ng ayudang bigas ni Kuya Val sa kanyang beneficiary. Ay, pinabahayan yan.
Ano ka na? Grade
Ikaw na scout? Ang pangalan nun?
Ano yung grade 12 first year yan?
Mary Joy. Scout pa pala po ito ni Kuya Kens. Ayan. At pinabahayan ni Kuya Val. Ayan.
Ibig ko sabihin dyan, tapos ka na ng high school? Next year?
First year high school daw si Mary Joy.
Isang taon, anong kurso mo na, ay, ano na, college ka na. Hotel.
Strand.
May bunga yung bayabas? Wala. Bayabas.
Meron.
Meron? Kuha tayo. Oo nga no.
Meron bayabas kaya walang hinog.
Ang laki.
Walang hinog.
Ang lalaki ng bayabas.
Dump truck? Ano yun?
Yun, mga subject.
Ay, ano ba yan? Nabibidyo mo ano.
May mga ano to, mga
Pag ano, pag hindi ganon, hindi na yan. Hindi na siya.
Iba na yan.
Oo, iba na yun.
Ay, ba't ito?
Kaya nga.
ano Joy, hindi ka ba malungkot dito? Hindi mo nakasama rito? O, si Kuya Kins.
Oh, Kuya Kens. <laughs>
Sabi ka lang kung gusto mo ng ano, kasama.
Humingi ka ng pawid kay tatay ano, ano yun? Sundalo.
Buti may kasama kang punta rito, no? Katuwang mo sa pag-unlad. Diyan lagi yan, Joy, kaya ano, kung sira ka, aral. Hindi mo ito baka sa tama, kasama naman daw ako dyan.
Hindi naiinip ano.
Hindi ka nainip dito, Joy.
Ang ganda na ng bahay mo.
Wala siyang magawa kasi patay na ang tatay niya. Tapos yung mama niya, patay na rin. Ano ba ito magawa niya? Kaya isang kapatid.
Mag-isa na lang po pala si Marryjoy sa lugar na to. So, kawawa talaga.
Maganda to. Ang bagong picture ito, mga kalingap.
Ma'am Eli.
Ano?
May sakit? May sakit yung kapatid niya.
Sabay-sabay?
Hindi, nauna yung kapatid niya.
Nauna yung kapatid.
Sunod yung mama. Tsaka papa niya.
Ay, grabe. So, mag-isa na lang talaga siya.
Masalimuot.
Oo. Tapos hindi na siya nag-aaral o nag-aaral pa?
Dati, nag-aaral.
Dati.
Ngayon, nag-aaral grade 12.
Ngayon nag-aaral. Diyos ko, ang hirap.
Meron ito doon, kwento, baka hindi kaya ni Kuya.
Ang hirap pa ng buhay ni Marryjoy. Nauna daw namatay yung ano, yung kapatid, tapos ano po, sumunod yung nanay. At mag-isa lang talaga si Marryjoy dito. Kawawa naman. Pero at least importante po, meron na siyang bahay na tutuluyan. Maayos na bahay. Kaya lang medyo nakakatakot din yan pagka sa gabi, no, dahil mag-isa lang siya sa gabi.
Patabay mo kuya yung aso.
Kawawa po talaga mga kababayan at mga kalingap natin si Marryjoy. So, yun yung pinakamahirap sa buhay, no? Yung mamamatayan ka nga lang ng isa ay napakahirap na. Paano pa kung sunod-sunod? Tapos ngayon ay naiwan na lang siya mag-isa sa bahay na to. Ayan mga kalingap at ang mga kababayan natin, maraming salamat po sa pagsama muli sa ating kay Kuya Val sa pagdalaw niya kay Marryjoy na scout ni Kuya Kens. Ayan o, si Kuya Kens. Scout ni Kuya Kens po. Bye-bye po everyone. At maraming salamat po ulit sa mga taong manonood ng ating video for today.
Mahirap pag may mga pandawa.
Kaya nga ang kanyang aso, kaya nandito siya sa harapan ng pintuan.
Pag linggo, saan ka na ano? Bukas, saan ka pupunta bukas?
Nandito lang din.
Ah, nandito ka lang.
Hindi ka mahilig maglalabas.
Pag may time ka, punta ka doon sa ano, pag linggo sa bahay, sa Kalingap Rab.
Pasyal-pasyal ka kasi ano.
Para makilala ko sila Paupa, sila Ate Kakay.
<laughs>
Si Kuya Rab, di pa rito pumunta ano? Siya na.
Hmm, ay nung ano pa po,
Ah, hindi. Nakapunta rin siya dito?
nung isang beses lang po yung nagpunta dito.
Ah, isang beses na nakapunta rin siya dito.
Opo.
Baka nagbobo naman.
Oo. Natapos po tayo ng isang video natin. Maraming maraming salamat po sa mga manonood ng ating video sa nakakaawang si Marryjoy, no? Sabi nga natin is namatay yung kapatid niya, sumunod ang nanay. So, ang tatay yata ay patay na rin po. So, maraming maraming salamat po ulit. Ayan ang ating mga kasama sa ating behind the scene for today. Bye-bye po everybody and I'll see you again on my next video upload. Bye-bye po.